Gagawin ko yun para sa'yo.
Ayokong isipin na kaya kami magkasama kasi kailangan niya ako.
Ang kahusayan ni Heaven Peralejo sa Prime Video teleserye na Linlang ay nagdala ng malaking kasiyahan sa kanyang mga tagahanga, at mukhang siya ang susunod na big star sa Philippine entertainment industry. Naipakita ng TV series ang galing niya sa pag-arte, na nag-iwan ng mga manonood na naghahanap ng mas marami pa mula sa kanya. Sa Linlang, hindi lang natupad, kundi na-surpass pa ni Heaven ang mga expectations sa kanyang pagganap bilang si Olivia Mercado, ang pangalawang love interest at asawa ng leading man na si Paulo Avelino. Pinuri siya ng mga tagahanga at kritiko sa kanyang masusi at emosyonal na pagganap. Binabanggit ang kanyang kakayahan na walang kahirap-hirap na maipakita ang kahalagahan ng karakter. Ang kanyang pagganap ay nagpapakita ng galing na nagtatakda sa kanya bilang isang malakas na puwersa sa showbiz. Isang malakas na pagsaludo at papuri ang ibinigay ng mga tagahanga sa young actress para sa kanyang pagganap bilang si Olivia sa teleseryeng Linlang.
Okay lang. Okay lang.
Ang kanyang walang kondisyon na pagmamahal sa karakter na ito
Antok na rin naman kasi ako eh. Siguro
ay umabot sa puso ng mga manunood na nadama ang kanyang emosyon sa bawat eksena. Ngunit sa kabila ng kanyang magaling na pagganap, ang pagtatapos ng kwento ni Olivia
Nasabi ko ba yung tungkol dun sa gusto niyang magtayo ng
ay nagdulot ng panghihinayang sa mga tagahanga.
na-approve na daw?
Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa kawalan ng happy ending
Yun po yung tamang gawin, Lo. Kailangan ni Victor.
para kina Victor at Olivia. Ang pagpatay kay Olivia ay itinuturing na pinakamalaking pagkakamali,
I want to give him.
at marami ang naniniwalang karapat-dapat siyang magkaroon ng mas magandang kapalaran.
Baka kasi yun yung kailangan niya.
May mga nagpahayag din ng panghihinayang sa hindi pagkakaroon ng mas magandang pagtatapos para kina Olivia at Sylvia,
Mahirap bumitaw, Lo.
at may pagtataka kung bakit madalas na nakakalusot ng madali ang kontrabida sa mga huling eksena.
Ay nako, kuya.
Subalit, sa kabila ng mga hinaing, itinuturing pa rin si Heaven Peralejo bilang mahusay at isang tunay na alamat sa pagganap.
Ayokong isipin na kaya kami magkasama kasi kailangan niya ako.
Tinawag pa siyang Best Actress, at pinuri sa kanyang galing sa Linlang,
Gusto kong isipin na kaya kami magkasama kasi pinipili niya ako.
kung saan naging patas siya sa anumang role na ibinibigay sa kanya.
Bakit hindi ko maramdaman? Hindi ko maramdaman, Lo.
Bagamat may panghihinayang sa pagtatapos ng kwento,
Ang hirap, hirap makipagkompetensya, Lo, eh. Lalo na kay...
ipinapahayag pa rin ng mga tagahanga ang kanilang pagmamahal at suporta kay Heaven,
Lalo na kung anak ng usapan.
na umaasa sila sa mas marami pang kahanga-hangang proyekto mula sa kanya sa hinaharap. Subalit hindi ito ang unang pagkilala sa kanya.
Masaya siya.
Noong 2019, tinanghal siyang Female Face of the Night sa 33rd PMPC Star Awards for TV,
O, pinag-isipan ko pa.
nagpapakita ng kanyang kahusayan mula pa sa mga naunang yugto ng kanyang karera. Ang kanyang tagumpay ay ipinagpatuloy noong 2018, nang mapanalunan niya ang Best New Female TV Personality sa 32nd PMPC Star Awards for TV, para sa kanyang pagganap sa Once Upon a Time. Bilang karagdagan sa kanyang mga tagumpay, ilang beses ding nominado ang talented actress sa mga kilalang parangal, tulad ng Best Actress in a Leading Role sa 35th PMPC Star Awards for TV noong 2023.
At Best Actress sa 22nd Metro Manila Film Festival, Gabi ng Parangal noong 2022. Sa kabuuan, ang mga parangal at nominasyon na ito ay nagpapatunay ng kanyang kakayahan at dedikasyon sa sining, naglalayong mapabuti at mapalago pa ang kanyang karera sa showbiz. Kayo mga ka-Showbiz Buzz, napanood nyo na ba si Heaven sa kanyang mga pelikula at TV shows? Anong masasabi nyo sa kwentong ito? Please leave your comments and reactions below.